Hi guys! May i-unboxing nga pala ako ngayong gabi. So ito, in-order ko po to sa TikTok at tingnan natin. Sana okay. Sana hindi tayo ma-scam sa TikTok. Sana hindi tayo ma-scam sa TikTok, no? Kasi dati na-scam kasi ako eh. Kaya i-unboxing ko to ngayon. Tingnan natin kung maganda ba talaga siya. Kasi sa TikTok ay maganda kasi tingnan, pero hindi natin alam sa personal kung maganda ba talaga siya. Yes. Ito oh, para maniwala kayo, ito yung ano, yan, City Upa. Ano, baliktad pala, ayan. Sakit sa kamay. Sakit sa kamay. Ayan yung in-order ko. Yan. Bakit white? Ah, bakit yellow? So, ayan. Ito na siya. Ito yung in-order ko. Paano ba ito gagamitin? Ayan ang in-order ko. Sus, kaya-kaya to sa katawan ko. Pang-exercise talaga. Yan, ito lang siya. Ganito lang. Ito lang yung in-order ko. Ito lang siya. Ganito lang. Yan, may pang ano na ako, pang tummy exercise. Yan.
May pang-exercise. Pula yung in-order ko, ba't green ang dumating? Pero okay na. At least, hindi scam. Yan. Tapos, meron pa akong hinihintay. Dalawa kasi itong items na in-order ko sa TikTok. Kaya, hinihintay ko bukas yung isa. I-unboxing natin yun pagdating bukas. Kung bukas dadating yun. Ganito lang siya, oh. Ayan. Ganyan siya. So, gagawin natin ito mamaya pag uwi or bukas ng umaga para exercise talaga. Ayan. Kasi naano na ako, nag-alala na ako sa tiyan ko eh. Laki ng tiyan ko. Laki ng tummy ko. Ayan. Magsimula na tayo mag-exercise. Ayan. Ayun, tapos na. Thank you sa TikTok. Thank you nga pala sa TikTok na in-order ko. Hindi ako na-scam. Ayan. Kasi dati na-scam kami. Nag-order kami ng stand ng phone. Ang dumating, stand ba yun ng phone? Ang dumating pala, stand ng phone yung maliit. Tapos yung in-order namin ay phone ba yun? Oo, cellphone. Oo, hindi siya sa TikTok. Ano siya, sa Lazada ba yun? Sa Lazada o sa Shopee? Ayun. Na-scam kami. Ang dumating ay stand ng phone. Ewan ko ngayon, nasa na ngayon ang stand, hindi na namin nakita. Na missing place na. Hindi na namin nakita yun. Kaya ayan, ito. Thank you. May ano na ako. May pang-exercise na ako. So, ayan, hanggang dito na lang yung video ko. Bye!